Wala, sana all gwapo.
Creation.
Ah, ilala pa day ko. <laughs>
Taga saan ka, Miss Sagittarius?
Ay, paray ko. Patay ko, ani. Uy, kagwapo, uy. Host, bakis ko, host.
Ano, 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 ano sabi mo? Ano sabi mo?
<laughs> Yawa. Uy, no, matin. Sige ka kay Pugi kayo. Ay, giatay, uy.
Ano sabi mo? May sinabi ka. Ano sabi mo? Hindi ka namin naririnig. Wala ang boses. <clears throat> Wala, wala ang boses. Naririnig niyo ba siya? Wala, wala. Biglang nawala.
Wala eh.
Ay, na, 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 na.
Ana?
Ano sabi mo? Oo.
Ayun ko mo kiss ko sa screen.
Sige nga, paano ka mag-kiss? Sige nga, sige nga.
Sige. Ay, patay ko niya ako ang banana. Kaysa lang.
Na, naka na iba na, naka na iba na.
Ay, adyo to na adyo.
Sige, paano mag-kissing sang Sagittarius? <laughs> Reset. <laughs>
Ayaw.
Isa pa, isa pa. Paano, paano?
Si Mayo.
Ba- bakit po ikikiss si two point zero?
Oo. Way, ano lang, na, naagir ako diri sa imuha. Karon naman ako.
So,
<laughs> Giatay.
bakit mo siya ikikiss?
Di pogi magig ka. Legit kayo ba? <laughs> Ano sa pa kayo ko natin?
Kung nakaka kung nakakabuntis lang yung live, guys, marami nang nabuntis dito.
Kalibangon ko. Hindi ko sabot na karang kalibangon ko. Kaigiton. <laughs>
<laughs> Reset. Bakit?
Ah, pogi kayo yawa. <laughs> Sige, palingot ko. Totoo gid ay.
Ha?
Oh, abi na ako, joke-joke ra si ate palingoton. Di ako pa di ay paningot. Paningot ako bugan.
Tagalogin mo, hindi ko maintindihan.
Na yung pasan. Ipaningot ang aking singit. <laughs>
Ah, nababasa ka?
Ayo.
Ay, ginawa ko.
Naku.
Ito na Palawan bitaw ko.
Oo. Tignan mo rin baka may lumuluwag na.
Da, hugot na po. <laughs>
Diyos ko. Baka, baka magalit yung asawa mo, ha?
Ay! <laughs>
<laughs> Bahala ka.
Kaisa ra man po. Di ba siya TikToker?
Kaysa... <laughs>
<laughs> Di pa rin kita kabugan.
Ay.
Ingara na lang kamo na lang ito translate. Kamo na sa ubos. Tawa sila, oh, patay jud ka. Uy, kaisa lang. At least, ano man ko, luya. Maingon ko sa ko ang banana. Nara ba ko'y ka-video call? Ako'y ka ano, crush na ako. Gwapo gid kaayo.
Oh.
Kiss ko. Sige na mo, kiss na ko kay, oh, naguhat po sila, oh.
Sige, be. Paano mag-kiss?
<laughs>
<laughs> First time in history may ganito sa life.
Oh, shit. Ay, dili ko, hubog. Gikilig ko. Promise. Gwapo gid. Ano, gwapo gid siya na. Asa ba ko?
Ang gwapo ba?
Serious? Serious ko ba? Hindi na lang.
Pinagpapawisan ka?
Oo. Grabe ang init mo.
No, no. <laughs>
<laughs>
Ang init ko, ang init mo na.
Ang init mo. Oh my God. <laughs> Mainom kong tubig kay giton ko.
Kay gito na.
Hindi na ako masabtan kay oh, ba? Oh my God.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Serious na ko ay.
Oy, thank you ha, ah, Sagittarius.
Hindi ko ay wow, muambak na ko kay oh grabe.
Sagittarius, ipopost, ipopost ko yung video, okay lang ba?
Sila okay nag-utak sila sa ko. Ah, ha? Okay lang.
Ay!
<laughs> Sige na nga.
<laughs> Ah, sige na, anong,
Eh, tapsik ako sipon. <laughs> Sige na, makiss mo ko.
bago, bago ko ano, bago, bago kita ibaba, anong sasabihin mo?
Siyempre, I love you more. Ah. Ay, thank you dahil pinaakyat mo ako dito sa ano. Sa live mo, akala ko ano lang baka ng anong ano lang, biro-biro lang ba? Legit di ay. Apogi kayo, Diyos ko. Akong kid.
Bahan ako sa mga pinag... Ano sa ano sasabihin mo?
Uy, kakabate. Kakapoy ba yung otro-otro ay?
Naglag ka.
Ah, naglag ko. <laughs>
Bago kita ibaba, anong sasabihin mo?
Siyempre, I love you more.
Hala! Hala!
Ay, aba. <laughs>
Thank you.
Pag nakita na asawa mo yun, wala akong kasalanan. Nagla-live lang ako dito, ah.
Hindi pa kita na ako. Siya. Siyempre, idol mo.
Ha?
Okay naman. Okay, ano naman na. Akong kilay kinagsayaw-sayaw.
Hello?
Promise. Akong kilay ba nagsayaw-sayaw?
Wala akong, wala akong kasalanan pag nakita ng asawa mo yan, ha?
Wala, ano, okay lang man ako isend sa iya. Hello, shout out sa ako ang banana.
Wala.
Banana. <laughs> Huwag kang magagalit, banana. Basta lang. I love you, mahal na mahal pa rin kita. Pero parang isa lang. <laughs>
<laughs> Isa lang. Oo.
Kaisa lang. Ay, ginoo ko. Sige na, naglag si
Mamaya magtrap, mam- mamaya magtrapo ka na ha kasi baka basa na.
Mm, pawisan na ako ang kuan.
Ano yung pinagpapawisan?
Ako ang pamilya. Serious na to kay mo. Kiss na ko kay mo. Ambak na ba ko. Sila nag-uwat sila.
<laughs>
<laughs> Ano
Yay! Paano, paano, paano mag-kiss?
si ano na niya kanong ano na parang parang na niya.
Uh, eh.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Parang gusto niya akong kainin. Thank you ah. Salamat sa pag-akyat.
Ay, ay.
Bye-bye.
Sige na, bukis na ako kaisa lang.
Oh, sige, pag-kiss na.
Okay, nag- Serious na gay ko.
<laughs> Thank you ah sa pag-akyat.
Ayaw.
Bye-bye.
Sige na, bye-bye. Thank you. Thank you, host. Ay.